Guys, good afternoon, no? So, nandito tayo ngayon sa Baguio City. So, nandito ako ngayon sa Burnham Park. So, yun nga, nagugutom ako. So, maghahanap muna tayo ng pagkain bago tutuloy sa destinasyon natin. So, ayan guys, samahan nyo ako. Asan ba yun? So, dito tayo maghahanap. Dito ako maghahanap ng pagkain. So, malamig, malamig dito sa Baguio pero mainit ang araw. Yan. Finally, nakarating na tayo dito sa Baguio guys, no? Kasi ito yung isang pangarap ko na lugar na pupuntahan. Para lang din Cavite. Oh. So, hindi nga natin alam kung saan ang kainan. Mahirap pala dito. Mahirap pala dito, no? Maghanap ng kainan. So, dito banda, maraming taong nag-umuupo. Graphics. Oh. Saan ba dito pwede? Oh. Daming ukay-ukay. May salamin. <laughs> So, kala ko dito guys, no, na ano, kala ko puro taxi lang dito. Yun pala, may jeep din pala dito. Ah? Hotel Venice. So, dito nga tayo guys, no, akyat tayo ng overpass kasi <laughs> naghahanap ng makakain. Saan? Doon? Dito? Ano ba? Oh. Saan kayo magtatanong ako dito kung saan banda. Ay ma'am, saan ba dito ang kainan ng yung pwede kumain ng kanin?
Kainan ng kanin?
Opo.
Ay, mga good taste. O kaya mga ano ba gusto niyong restaurant?
Yung, hindi, oh, yung sa, di ba, yung ito palengke ito. Wala kayong mga kantin-kantin po dito?
Mga karinderya, ganon?
Ah? Wala?
Doon sa dito yata meron yan sa ilalim ng ano, ng Harley.
Ah, yan daw, dito daw sa ilalim guys. So dito tayo bababa. Oh. <laughs> Magkantin lang tayo, huwag tayong ano ba yun? Mag-restaurant. Baka kasi hindi na ako makabalik ng Cavite. Magpa-social.
Saan ba? Pwede. Dito magtanong tayo. Hello, ma'am. Pwede ba po magtanong? Saan po ba dito pwede magkain ng kanin yung mga karinderya lang po? Sa baba po. Thank you, ma'am. Sa baba daw, guys. Sa baba. Baba tayo. Ba dito? Welcome daw. Ala. Unsa man, oy.
Kuya Ginger, sabay tayo dito.
Kano dito po? 90?
Yes, ma'am. Hawakan mo yung paan natin.
Sobrang mahal. <laughs> 90. Eh, malaking pagkakaiba sa Cavite at saka dito. <laughs> So, dito nga ako kakain sa taas, no guys, no? Kasi ano doon sa baba. Guys, nung titikman natin yung pagkain nila dito sa Baguio. Sa karinderya lang magkain kasi mahal sa restaurant. Baka hindi ako makabalik sa Cavite. Okay naman.
Ito ka,
Kinanta mo ba di no panis di no tatay?
Sarap.
Ay, di, no.
<laughs>
Iya, kalau di ko,
Sarap. Ito yung favorite ko sa chicken. 4 na piraso, 90.
Ni Tito Jingjing, dari mga
Ano?
ikaw lang, ito,
Oh. Kala ko naman. Sa sobrang sarap. Bukog na lang natira. Buto. Napoy rin sa baan. <laughs> Ha? Igorot. Igorot Garden. Bumali kayo. Bumali. So, ayan. Tatawid tayo papunta doon. Oh, grabe ang pagod ko.
Iba pala pag first time dito, no? Uy, sana all may pula sina, nakapula si nanay. Woo! Dito tayo sa summer pa nakalagay. Summer Capital City of Baguio. Hindi ko na alam. Tawid na tayo. Ay. <laughs> Tingnan. Malawak din pala to. Ay, ha! Magkano kayang bayad niyan? Saan ang entrance? Dito yata, no? Ito na nga. Magkano kaya ang bayad dito sa mga sasakay sa bangka? Wow! Baka sobrang mahal. Ah, kailangan pag sumakay pala guys, no, dito ng bangka ay mayroong life jacket. Wow, ang daming pati! Dito muna tayo. Makikilaro tayo sa pati. Woo! Pati, pati, pati! Kruk, kruk, kruk. Nagpapahuli ba? Kruk, kruk, kruk. Woo! <laughs> Kruk! Kruk! Ay, ayaw! <laughs> Kruk! Ayaw!
Ako ate.
Tara! <laughs> Magkano kaya ditong bayad?
Mag-ride po, may magsasabon sa inyo.
Magkano ba bayad dyan?
Ilang packs po kayo, ma'am?
Ha?
Ilang packs po? Five, may 5 packs tayo is 200 lang.
Ano yung 5 packs?
Limang katao po.
5 katao?
Either 1 person hanggang 5 person, ano po siya?
Hindi. Kailangan maghintay ng kasabay.
Hindi po. Solo niyo po yung bangka.
Ay, hindi po ako magsolo. Siyempre, mas makakamura.
Wala, ma'am. Ayaw nila. Ayaw nila, hindi nila pwede. Ayaw nila.
Ay, ganun.
Sana ba? Wait lang. So magsasakay tayo ng life jacket kay hindi tayo marunong lumangoy. Ang bayad dito guys, isang bangka, 200. Okay na ba to? Saan ba ang bangka, kuya? Ah, dire na ta. So dito tayo sasakay ng bangka ni kuya.
Wait lang ha. Ay, malaki yung kukunin natin para makapag-picture-picture kayo yung sarili niyo.
Ano pala yan? Bakit eh?
Para maluwag ka.
Wala naman sigurong nalunod yan, <laughs> kuya. No? Eh, siyempre, hindi tayo marunong lumangoy eh. Diyos ko, Lord.
Oh, sabi ko, tumagilid ka na dahil sa gilid ka. Yan, yan po.
So, dito daw tayo, opo.
Dalawa kayo. Oh, move ka ng konti, ma'am.
Ay!
Ma'am, move ka ng konti.
Diyos ko.
Yan, very good. Sige na po. Upo na. Pati ako kakabaw. Mandatory kasi sa City Hall to, sir, pag wala tayong BS, 1.5 po yung multa namin. Kaya kahit naipatong niyo lang po yung BS, okay lang po.
Ah, kailangan pala.
Yung pala eh. Sige ma'am, upo na.
Kailangan pala iganyan. Oo.
Para makaiwas tayo, kaya malaking ginawa ko. Sige sir.
Dito,
Sir, ay ma'am.
pagtutulungan tayo ng tilapia.
<laughs> Hindi naman tayo na.
<laughs> Pag nalunod dito guys, baka pagtulungan.
Wala, ano na ito, mababaw ng ma'am. 4 feet lang hanggang sinukat ng ano, DENR po.
Ah,
Sa City Hall.
Eh, malalim na rin yung 4 feet na yan.
Hindi oh, hanggang ano lang natin.
Ha, dito.
Dibdib lang kung sakali. Makakalabas pa rin yung ulo.
Yung tubig na to, kuya, pinapalitan ba to?
Ma'am?
Pinapalitan ba to?
Yes po.
Ibig sabihin pala, parang swimming pool din pala to. Ah, ay kailangan i-ganon-ganon.
Kung marunong ka, pwedeng sabay naman, oh. <laughs> Oh, di ba? Parang si Richard.
Ah. <laughs>
Pag marunong po. Yan ang
Oo nga.
nalunod, hindi siya marunong lumangoy.
Bakit? Nalunod. Pati tilapia, guys. Nalunod na. Namatay in town ang tilapia.
<laughs>
Ayan. Kita mo yung ano, oh. Ah, hindi na sila marunong magbugsay. Alo, alo, alo. <laughs>
Ito wala ko na. Kaya naman na napadpad sa kuya ito.
Oo. Agay, Ginoo ko.
Sige, sige lang po.
<laughs> <laughs> Takot sila. Medyo na mabaho yung tubig, no?
Oo, kasi ano na, El Nino.
Ah, ilang buwan ba to bago palitan ng tubig, kuya?
Isang buwan lang naman, ma'am.
Kasi ano na siya mabaho. Siguro, kaya siguro napatay yung tilapia kasi ano, mabaho.
Mainit po, mainit.
Ah.
Minsan tanghali, minsan.
<laughs> Mabigat din yan, kuya?
Oo naman, ma'am, pag first time mo. Kinokontrol ko lang, ma'am.
Ah. Ganyan, first time nga natin dito sa Baguio, no? Sagad-sagad na natin na musakay dito ng baroto. Kaya hindi talaga na ako nakasakay ng baroto. So malamig din pala. Kuya, akala ko talaga noon na sobra-sobrang lamig ang Baguio.
Kung na tayo, ano, summer natin, ma'am. Kaya medyo mainit ng konti. Hindi naman natin malamig naman.
Pero yung pag sobrang malamig dito,
December to February po.
pero nagfa-fog din to.
Oo, minsan. Mamaya pag sa hapon, may pag na po.
Ah. Kasi ang tagal ng panahon na pinaghandaan ko to, pangarap ko to, kasi naghanda pa ako ng dalawang jacket. Akala ko kasi sobra-sobrang lamig. Tapos naghanda rin ako ng isang boots kasi para gusto ko na sulit na sulit talaga.
Balik ka ng December to January.
Pwede ba isa lang, kuya? Kasi parang lalaki braso ko nito.
Eh, hindi tayo alis. Hindi tayo alis. Kaya sabi ko mabigat.
Ah, di ko marunong. <laughs> Ah, ito pala yung ulo sa ano, kuya.
Ano po?
Ayan yung puwetan dito yung ulo. Kasi bababa na.
Hindi.
30 minutes, pero para
Magta-30 minutes lang.
Oo.
Sa likod na lang. Sa likod.
Aray ko. Ito tayo, maghanap nga tayo ng ano, costume pang Igorot. Pero makulimlim yung panahon, kaya medyo malamig na ang hangin dito. So ramdam na natin ang lamig. Kanina sobrang init. Libot-libot lang. Parang market-market lang. Di ba, bongga mo?
75 po.
75 per picture tayo, ma'am.
75 ang bayad.
Basta ka tayo isang picture po.
Ay, isa picture lang.
Wala, Tagalog ko tinig.
<laughs> Alin ba isusuot?
Dito po, ikaw lang.
Ah.
Ruray lang si
Walang pa, ma'am?
Ha?
Joseph Pai, ay pero naman ni Joseph eh.
Walang po ba?
Gagamitin niyo lang ba sa ano po?
Ano Joseph pa gayon?
50 na lang po para masulit
Ah, sige.
Ah, gadget mil ko no.
ninyo.
Kasi pag isa lang, hindi po may
Ba-vlog nila eh.
Vlog ka vlog.
Magigurot muna na tayo ngayon. Ano ba to? Ano nung Igorot, ma'am?
Di nagwapo ang agilid ti Binigla di
Tinawag na kasi nila tong Cordillera Attire, ma'am. Kasi pang
Mm.
Tumuyad na karon. Kami Guwapo, may
Okay, labas mo buhok mo, madam.
Okay. Magano, laki naman ng kwintas ko.
Sayaw ka na doon.
Ano, ang kuya ko din dyan.
Paano ba sayaw ng Igorot?
Oh, Jimboy!
<laughs> Paano ba sayaw ng Igorot? <laughs>
Jimboy, alika, turuan mo.
Oh, paano ba magsayaw ang Igorot?
Ganyan po pag babae, nakaganyan po.
Ha? Nakaganon-ganon lang? Tapos ano pa?
Marami yan, ma'am. Kahit na.
<laughs> Halika dito, magturo. Dapat magturo kayo ng <laughs> sayaw.
Nako, turuan mo si madam, lagot ka.
Saan? Baka pagtawa na tayo. Dito. Wala tayong... Paano ba magsayaw ng ano? Hindi ako marunong paano magsayaw ng Igorot. Aray ko! Wala. <laughs> Paano ba? Paano ba magsayaw ng Igorot? Tinitingnan nila ako ni Kuya. Ganon-ganon lang daw, oh. Ganon, ganon. <laughs> Tapos, paano yon? Ganon, ganon, ganon. Wala, pagalitan tayo ng ano ng Igorot. So ngayon nga guys, no, ako ang Igorot ngayon, no. So hindi nga tayo marunong sumayaw, sabi ni Kuya ay pag ganon-ganon lang. Basta ganito ang mga kasuotan nila pag pumunta tayo dito ng Baguio, no. Ganito ang mga costume. Ayan. Tapos kailangan maghawak. Ang bayad pala dito guys, no, ito, kasi picture-picture lang naman, vlogs lang naman, ay 50 lang ang pinapabayad. Pero pag oras na picture nila, magpa-picture doon, ay 75 ang bayad. So, ayun na nga. Maganda ba ako? <laughs> So guys, hindi ko talaga ma-practice, no? Dapat bago ako umalis doon sa bahay, ay nanood muna ako kung paano magsayaw ang Igorot. Tapos pinapatong lang yan dito. So ayan nga, ano, para maikot ko pa lahat dito. So ayan, isasauli na natin ang ating costume. Ito, ma'am. Ang costume.
Dito pa, ma'am.
Saan?
Ibang view naman.
Ah!
Para makuha.
Ah, ito. Oo, mga view. Aakyat pa pala. Sige. Sige guys, lubusin na natin, no. Aakyat tayo dito. Ito yung akyat tayo sa taas. Oh, kala ko doon lang kasi mag-picture-picture. Pati pala dito pwede. Yan. <laughs> Magpapakasal na tayo ng Igorot. <laughs> Yan. Ito maganda tanawin. Diyan yung mag-selfie-selfie pag nagsuot ng ganito. So, ayan. Bababa na tayo kay para hindi maubos ang ano. So, dito tayo bumaba. Dito tayo baba. O yan, dito pwede siyang mag-upo-upo dito guys. Pag napagod na kayo mag-ikot-ikot.
Parang mainit pala ang kasuotan ng ano, no? Ng Igorot. Ah. Okay na to, ma'am. Pwede magtanong, sir? Ano, magkano mga ganito ang bayad? Ilang minuto?
200 sa ganito, isang oras yun.
Ay, isang oras, 200. Dalawang tao na ang magsasakay.
Oo, dalawang taon.
Oras, pag sumakay kayo dito, 200 ang babayad. So, dalawang tao rin ang makasakay. So, ayan nga. So, thank you very much, sir. Dito, marami kayong mapagpilian kung anong gusto nyong sakayan. So, ako, hindi ako pwede dyan, hindi tayo marunong magbike. So, ganito nga, guys, no, paiba-iba din yung ano dito sa Baguio, dito sa, ano, kay, minsan matarik yung araw, tapos minsan kulimlim, tapos malamig yung hangin. Ngayon dito, itong nilalakaran ko ay mainit. Yan. So talagang sumasabak tayo ngayon sa ano, sa init ngayon, guys, kay walang payong. Kaya sunog-sunog muna tayo ngayon, walang arte-arte muna ngayon. So para pagbalik sa Cavite ay itim na ko. So ayan nga, no, sa ating mga viewers dyan, thank you, thank you sa marami na patuloy nyo akong sinusuportahan. So ayan, steady lang kayo sa inyong bahay dyan para andito naman ako handang iikot kayo. Yan. Whew. So ito nga yung pagpunta ko, guys, sobrang pagtitipid natin, no? Hindi ako kumakain sa mga restaurant kasi syempre mahal yung mga pagkain. So sa mga karinderya lang ako mukain. Kasi para makatipid. So dito naman may mga turo-turo din naman po. Yan. Parang namimiss ko agad yung Cavite kasi namimiss ko yung turo-turo. So muinom muna tayo din ng kanang Yakult. Ang Yakult nila dito sa Baguio ay 15 isa, pero sa Imus ay 10 lang. So 5. 5 piso yung ano, lamang. Masim. <laughs> Napatawa si ma'am. So saan pa ba tayo? Tara. Sana ba ako? Oh, sige.
Ubusin ko na lang. Ito dito guys, mayroon ding mga upuan. Ito. Pwede rin ditong magtambay dito sa Burnham Park. Yan. So dito kasi mainit ngayon eh. Dito mainit ngayon dito. Dito lamesa. Tapos may mga upuan, no? Doon, ano, medyo makulimlim. So masarap pala dito mag-ikot-ikot, no guys, no? Ang expect ko talaga na marami, sobrang lamig. Kaya nagdala ako ng bonggang-bonggang mga jacket. Kaya akala ko kasi napapanood ko noon na sobra-sobra talagang lamig. So ngayon talaga katamtaman lang lamig. Pero minsan nga yun sinasabi ko kanina, minsan yung araw, mutiri, tirik, tapos minsan kulimlim. Ayan. So talagang bonggang-bongga ngayong itim na ako. Kasi init kanina. Yan, ito yung mga kahoy. Yan, mga puno ng kahoy dyan. Kaya nagriti na. Ibig sabihin nagriti, parang na ano yung mga dahon kasi sobra din palang init nito. So dito naman guys, no, pwede ka naman na ano, balikan yung pagpunta mo dito. Pwede ka rin bumalik ka, alis lang doon ng madaling araw doon sa Victory Liners doon sa may Pasay. Tapos ako kasi umalis ako doon ay 2:15 ng madaling araw. So nakarating dito, di ko alam, mag alas 8 na siguro kasi yung bus na sinakyan ko ay nasiraan pa talaga yung doon sa may tunnel paakyat na dito sa Baguio. Kaya talagang hindi agad nakarating. Yan. Pwede naman kayo na magpunta dito na hindi na kayo magbayad ng inyong tulugan. Pwedeng pwede guys. Na mag-ikot-ikot lang kayo dito na pwedeng pwede rin. Kaya ang ganda ng bulaklak. Oh, ang bulaklak. Mahilig talaga ako sa mga bulaklak. Diba? So ayan na nga guys, no, natapos ko na naman yung aking vlogs ngayong araw na to dito sa Burnham Park. Yun. So sana mag-enjoy kayo sa papanood nitong video na to sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers. Daghang daghang salamat sa inyong tanan sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin. Sana naman ha, hindi kayo magsawa na suportahan ako at sa aking YouTube channel. Ayan, so yun nga. Mag-ikot pa ako. Bye.